Hello po. Hello, good afternoon.
Can you scan?
And then, what else? No more? I, I sit first. Okay, thank you. Ah, thank you.
Rest ka ng twenty minutes, tapos magpatipid.
Okay. May nakaupo dito? No?
Ah, twenty minutes, after twenty minutes.
Lisa, maybe you first na.
Thank you.
Ya, awakmu kan rai buset.
Wala.
Lisa
Sis, ay, Angel lang dun, di ba?
Jessica, pagtapos nila, ikaw din ang ano.
Papasok. Awakmu yuk nganggo softlens yo. Koyo wong endi ae.
Masa sih?
Kon koncoku nganggo softlens no motone lara saiki.
Ketok. Masa sih? Dan dia enggak kan ada waktu mengencangkan.
Ready for facial massage. Smile.
Pero hindi sila nagla- lumalabas. Doon lang sila sa Ayaw mo magpapalit.
Ano yung ano mo, yung ano? Ay, okay.
Cleansing.
Lagay ko to sa YouTube.
Yung face lock mo, cleansing.
May ano yan, may cream at saka ano, ano tawag doon?
Ano?
May cream yan sa sunblock. Kaya ganyan.
Yeah, sunblock every time.
May workshop ako kasi kanina. Daming freckle, no? Ano yan? Moisturizer. Ay, warm. Ano yan?
Warm water for massage.
Ay, wow. Yummy. Uy, first time ko mag, mag-facial massage in my whole life in forty years. Ngayon,
Maganda pa rin naman.
in forty years ngayon lang ako nag, nagpa-facial. Oh, ganda, di ba? fifty lang to.
Hindi halata.
Hindi halata na, no? Ay, nag-aral ka ng massage? Ay, wow, sana all. Pwede ka na magpatayo ng massage sa ano? Sa inyo.
Pwede pag may meron ng ano.
Shop.
Meron ng, meron ng budget.
Saan ka nag-aral dito rin? Dito?
Mer opo, dito. Sa Yumela. Tapos nag-aral din sa Pilipinas.
Ay, maganda to para hindi magsagi yung face mo. Okay lang ba magsalita, no?
Okay lang. Pero pag naglagay na mamaya ng mask, eh, bawal ka na magsalita.
Oh, sige. Ay, wow, nice.
Para tumangos ang ilong.
<laughs> Ganun ba yun? Ang galing mo naman mag-massage. Tingnan mo yung kilay. Pantay.
Ano yung twenty hundred? Hindi stress.
Parang gumaganda tayo dito after nito. Sana all.
Palitan nyo naman.
Butterfly massage. Pag mag-massage sa ano, nag, nakahubad ba?
Oh, yung upper.
Ha? Nakahubad?
Oo.
Sa yung likod lang. Ah, akala ko lahat. Yung dito lang yan. Ay, ang ganda.
Lagay tayo ng
Ano yan?
face mask.
Face mask doon. Anong klaseng face mask yan?
Pang ano sa dark spot.
Oh, napuputi pala ako dito. Hindi na ako pwede magsalita, no?
Hindi na.
Okay. Panoorin nyo na lang.
Puti ka din naman ah.
Mm.
Pero may malisma ka na.
Mm. Itim.
Nandito kayo ah.
Lahat po ng kararating, please go and take a seat. Lahat ng mga newcomers sa loob po. Ito yung line up ng mga facial natin. Bago magkarating. So yung mga three P M and four P M natin, facial na muna kayo. Kasi unahin natin yung massage yung mga on spot. Kayong tatlo pinaka dito. Anong oras na? Tirahin niyo na.
Hi, madam. We are here.
Pwede mo na bang dumilat? Baka.
Mamaya ate, mamaya ka dumilat.
Bilis siya mag ano to, no? Ma'am, no? Mag uh, dry pag may hangin.
Oo, madaling mag-dry kaya ayaw ko ng mga
Okay. Babad natin for fifteen minutes.
fifteen? So, we are on uh, babad fifteen minutes.
Paglabas ng dalawa dito.
Ay, sorry.
Dalawa na agad. Sino magpapa-massage muna? Sino yung nauna na dumating? Ikaw at yun siya. So, kayo na lang mag-massage.
So, babad muna fifteen minutes tayo.
Sino yung dalawang therapist natin na pumasok? Ayaw ko na ate.
Ano to?
Tapos ka na i-massage?
Facial siya, sabay.
B P muna, B P.
You go first, ah. Ay, ay, ay. Over, over, over. Over ready. Overcook.
Yan ate.
Overcook na yung face.
Mas maganda nga yun.
Ay, talaga?
Pag nga, kung halimbawa, bumili kayo niyan dito, pwede kahit isang oras na siya i-stay sa Ah, isang oras.
Ay, talaga? Tanggalin na yung facial ko kasi overcook.
Isang oras, dalawang oras, okay yan.
Okay.
Dikit dulu nah, full kering dulu lah supaya shining shining.
This one. Ayoko. Ayoko talaga yan. Ito, madaling makatuyo kasi ito eh.
Yung electric fan pag ipatay, te.
<laughs> Tinakpan naman niya.
Ah.
Halah, halah, halah. Glowing.
Anuhin natin para madali.
Aku
Madali. Matanggal.
Sobrang dikit na, no? Tagal.
Lipstick kan ya?
Kumulo yung sabaw.
Iya. Kita tas dengan kalau panggil. Eh, six ya. Saya dua. Kita makan dulu.
Ang laki ng dibdib niya. Ang laki ng puwet. Ang <laughs> grabe, no? No?
Mm.
Yung sa likod mo ba? Yung
Mm, mm, mm. Mm. Ayan. Kakain na.
Hmm?
Kakain na.
Hindi.
Hmm.
Hindi yan. Indo yan.
Mm.
Intindihan niya. Okay, matotoo naman. Lagi ba yan dito?
Hindi ko alam. Parang nyo lang, sabi niya kanina, yung tinanong ko.
Nano? Intindihan niya yung Tagalog?
Oo, nagtatagalog siya. Parang siya
Yung Indo na yon? Ay talaga. Ay, nag-aral siya Tagalog.
Siguro may kasama siyang Tagalog. Pilipino. O baka may kaibigan na Pilipino. Ay, nakakapagsalita nga ng Tagalog eh.
Hmm? Talaga. Anong ginagamit sa pagtanggal? Tubig lang.
Nalilate.
Ito.
Warm water lang.
Warm water. Warm water.
Mas maganda warm water. Pero kung wala, syempre pag sa atin, tubig lang. Pwede naman.
Ano to, clay?
Ah, ano siya te? Sinamahan siya. Ito yan, ito, ito.
Ito pala siya.
Mm. Tapos sinamahan niya ng turmeric.
Ay, yung...
Sinamahan niya ng turmeric.
Oh, maganda yung turmeric.
Mm.
Instant.
At saka ito yung pantubig niya. Kasi diba ano siya,
Ah,
rose water.
ito parot, pangmas din to.
Mm.
Hmm.
Lamig na yung tubig.
Ano yun ba tinatapon mo doon? Tapon na yan?
Hindi, hindi, hindi. Lilinisin pa uli yun.
Ah, akala ko. <laughs>
Ibig sabihin yung gamit na.
Ah.
Where is the serum? I don't know. You're the last one.
First time ko kaya mag-facial.
Hmm.
Since birth. Ang ganda pala, no?
Maganda siya. Lalo na 'pag
Pa pag sa iba, magkano bayad?
Mahal yan te.
Ha?
Mahal, baka mga nasa five hundred.
Magkano? O, ganon. Set na yon.
Mm, mm.
May facial massage na yon.
Mm.
Sa atin, fifty lang. May share din kayo dito.
Wala.
For ano lang, for volunteer lang.
Mm.
Ay, ang galing naman.
Para lang matuto.
Hmm.
Para 'pag halimbawa uwi ng Pinas, pero nag-therapist kami.
Ay, maganda to hands-on.
Na nag-aral kami.
Hands-on na ano kasi. O, kaya nga, saan
Therapist.